Yan guys, nagkakalot na sila guys. Matigas yung lupa guys, oh. Oh. Malagkit. Malagkit yung lupa. Dito maraming sabaw. Malagkit ang lupa ay damo sabaw. Nagtubod na, oh. Maraming sabaw guys. Sabaw guys, oh. Tingnan mo guys. Mayroong tubig. Tubig. Mayroong tubig. Ah, to. Maganda to. Ano? Mayroong tubig. Dito yan sa ano, makilala guys. Ayan. Masyadong malagkit. Yan. Hi guys, thank you lang guys. Padayon lang. <laughs> Padayon lang kayo sa pagkalot. Ayan. Yan oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. So hanggang dito na lang guys. So bye bye.